Ma'am, sa libre nga education kag hospitalisasyon sa probinsya, masiling mo ba nga abot kamay mo na ang gobyerno?
Sa nakita ko do abot kamay pero
Sa aton nga provincial government.
Mayong adlaw, South Cotabateños. Yari naman kita sa aton nga segment nga South Cotabateño, Anong Masay Mo? Humalin sang tuig 2019 sang una nga pagpungko ni Governor Reynaldo S. Tamayo Jr., ginpatuman sini ang libre nga hospitalisasyon kag edukasyon nga nangin marka sang kasamtangan nga administrasyon agod madawat sang ordinaryo nga katawhan ang tama kag maayo nga serbisyo. Gani para sa aton palamangkutanon subong nga bulan, para sa imo, sa libre nga edukasyon kag hospitalisasyon kag mga programa sang probinsya, masiling mo bala nga abot kamay mo na ang gobyerno sang probinsya? Dali, updi nyo kami kag aton hibaluon ang sabat sang South Cotabateños. Ma'am, sa libre nga education kag hospitalisasyon sa probinsya, masiling mo ba nga abot kamay mo na ang gobyerno?
Oo, abot kamay ko gid siya.
Ngaa man, ma'am?
Kay tungod nga dako gid ang nabulig niya sa amon, lalo na sa kabataan, kag sa mga libre pod nga ayuda, kag sa libre nga medikal. Parehas sini sa mga bugas, kag may libre pod nga tuli, libre nga medikal, gabot ngipon. Amo na nga abot kamay ko gid ang gobyerno. Nagapasalamat pod ko sa gobyerno kay kung wala ang gobyerno, wala pod ang libre nga mga hospital kag scholarship sang mga kabataan.
Oh, abot kamay namon ang gobyerno kay mga maayo man ang ginapangatag ya nga mga bulig, ilabi na gid sa mga kabataan namon nga nagaeskwela. Ang libre nga edukasyon, dako na nga bulig sa amon. Ang libre nga hospitalization, dako na nga bulig sa amon. Amo na nga makahambal gid ako nga abot kamay namon ang gobyerno.
Ako si Gregoria Balite, taga Purok 3, San Felipe, Tantangan, South Cotabato. Abot kamay ang aton nga gobyerno kasi marami siyang mga serbisyo na libre para sa aton nga gobyerno. Sa anak ko, na-ospital siya, pero wala kami ginbaydan sa ospital. Gapasalamat ako nga may libre nga kuan sa ospital, hindi na magbayad sang ano, sang balaydan.
Ako si Perlito Cordero, taga Barangay Dumadalig, Tantangan, South Cotabato. Ang serbisyo ta subong madali lang, kay kung ano kinahanglan nimo, ara na, maka-provide man sila dayon. Parehas lang sa tong napatay ko nga asawa bag-o lang, nangayo ko sang bulig sa probinsyal ta, dasig man lang. Dako ang pasalamat ko sa gobyerno ta kay sa subong matawhay na ang kuwan sang tawo nga pigado, kadali-dali na pangayuan ang gobyerno. Dali na lang subong iya kay sang una iya mabudlay gid pangitaon niya mga tawo iya sang una sa posisyon diri. Pero sa subong iya, bisan gamay-gamay lang, may ara na nga gina-provide sila nga ginahatag sa imo.
Kon sa nakita ko daw abot kamay, pero gusto ko lang maramdaman pa gid sang taga South Cotabato ang maayo nga serbisyo nga pang-hospital sang provincial government. Personally, ako, na-experience ko sa mga bata ko, libre man, like sa experience ko, to nakagat ang akon nga bata sa rabies. So, una-una, tong first term ni Governor Tamayo, sa ikaduha ko nga bata, libre na gid tanan. Nakita ko kag nabatian ko man sa kadam-an diri sa South Cotabato nga ara na ang libre nga, ano. Kay ang akon sa personal ko nga experience daw sa private yata daw may kaltas man gihapon. Amo lang na nga akon mahambal. Pero sa overall nga performance sang local government sang South Cotabato daw maayo man, pero ang ginahangyo ko pa, i-extend pa gid ang para ang tanan makaagom man sang maayo nga serbisyo diri sa South Cotabato. So, amo lang na, madamo gid nga salamat.
Kap, sa libre nga edukasyon kag hospitalization ni Governor Tamayo, masiling ba naton kag sang katawhan diri sa Barangay Lapong nga abot kamay na naton ang probinsya or ang gobyerno?
So, ina nga kuan, pamangkot sa imo. Sa akon lang nga kuan, hindi lang 100%, 101% nga very much appreciated sa taga Barangay Lapok. Kay kami diri, na-testingan man namon makakuan dito nga 100% ang maka-avail kami sang tanan nga programa ni Gov. So far, ako, karon lang ko na-elect nga barangay kapitan. So, sa wala pa man ko makapungko sa pagka-barangay kapitan, nasubaybayan ko na si Gob. So, Amo gani to nga pagpungko ko, nagapasalamat ko kay pagpungko ko, ara dayon ang kuan, ayuda niya sa amon. Nga nakita niya ang problema namon dayon diri sa Barangay Lapo. Before election pa, gitagaan niya na kami diri sa Purok 2. Sa Purok 2 nga farm to market road. From Provincial Road down to bank of the river dyan sa kuan.
Yeah.
So, kato nga siya nga dalan. Then, kato nga area, tourist spot na. Gihimo namon tourist spot karon. Dati na siya nga terrorist spot daw, kuno ingon nila. Okay. Murag dira daw gapuyo ang mga kuan.
Pulang Araw.
Oo. So, karon nga pagpungko ko, gihatagan kami ni Gob sang opportunity maka-construct kami dalan dira. So, gipa-construct namon ang dalan. So, passable naman karon. Then, katong tubig didto nga ginadayuhan sang tao, taga GenSan, taga Tupi, iba't ibang kuan, makaabot na sila didto. Amo tong siling ko gaina, hindi lang 100%, 100% nabatyagan namon ang iyang kuan. Lahi gid ang iyang pamalakad karon sa una pa. Sa iban nga nauna sa iya nga politiko. Sa una, nauna sa iya nga politiko, mga Muslim diri sa Polomolok, murag walay kuan. Murag dili nila makita. So, sa kay Gob, murag natutukan gid, nakita gid na. Kay mantakin mo, mag-declare ang kuan nga Muslim holiday. Diri walay holiday diri. So, how come na may ngana ang kuan nga kami mga Muslim man mi diri? Not unlike kay Gob Tamayo karon, pagsiling Muslim holiday, tanan gyud apil. Dili lang kay pilion. Tapos sa iyang mga programa, kuan gyud namon, ma-feel gyud namon. Sa kay Gob, dako kaayo ang akong pasalamat sa iya pagtutok niya sa among barangay diri, no? Amo man tong siling ko siya sa una sa iya nga unahon ko ang peace and order. Kay amo na ang root cause sa problema sa barangay, peace and order. Kay kung walang peace, walay development. So, na-attempt na namo ang kwan, peace and order. Amo na ni karon ang resulta. So, ang pangayo ko karon kay Gob, suportahan niya kami. Whatever mga, kung ara man siya ihatag sa amon mga project, dawaton namon. Amo na lang ko.
Kag amo ina ang sabat sang South Cotabateño sa mga programa sang probinsya nga abot kamay na ang gobyerno sang ordinaryo nga katawhan. Updi nyo naman kami sa masunod nga bulan diri lamang sa South Cotabateño, Anong Masay Mo? Ako si Krez James Cabaylo. Halong!